Itong 60 billion pesos na pondo mula sa 2025 budget na hindi daw pina-release ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at mga infrastructure project yan ng Department of Public Works and Highways na ininsert ng Kongreso. Ang Malacanang ay kinagalak din ang nalalapit na makamit ng Pilipinas na upper middle income status at yan ay ayon sa mga opisyal ng Palasyo Malacanang. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Annalie Soberano.
Kinumpirma ng Palasyo ng Malacanang na mga infrastructure projects ng Department of Public Works and Highways ang nakapaloob sa 60 to 80 billion pesos na pondo na hindi pinarelease ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim ng 2025 national budget. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ito ay mga insertions na infrastructure projects na ginawa ng Kongreso batay sa ibinigay na ulat ng Department of Budget and Management. Hindi naman masabi ni Castro kung ang mga ano ang gagawin sa pondo dahil anya tatanong pa niya sa Department of Budget and Management. Ang dahilan kasi ng Pangulo sa hindi pag-release sa nasabing pondo ay dahil hindi ito naaayon sa Philippine Development Plan ng Marcos Jr. Administration. Una nang kinumpirma ni Finance Secretary Ralph Recto sa budget briefing ng Development Budget Coordination Committee o DBCC sa Kamara noong Lunes na hindi pinarelease ng Pangulo ang nasabing pondo ay dahil hindi ito bahagi ng prioridad ng administrasyon. Kung maalala, bago pa nilagdaan ng Pangulong Marcos ang 2025 General Appropriations Act, nagsagawa muna ito ng review sa budget. Noong SONA, nagbabala din ito na handa niyang i-veto ang 2026 national budget kung hindi ito naaayon sa 2026 National Expenditure Program. Sa ngayon, desidido ang Pangulo na tuldukan na ang mga anomalya sa mga infrastructure projects, lalo na sa mga flood control projects. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pagtatanong ng Bombo Radyo.
Good morning. Nung Monday po ang budget briefing ng DBCC and according to Finance Secretary Ralph Recto, may winithheld o hindi pinarelease ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasa 60 to 80 billion pesos na pondo under sa 2025 national budget dahil hindi ito po naka-align sa Philippine Development Plan ng administration. May we know po, Usec, kung ano-anong mga proyekto po ang under sa nasabing pondo po na nasa 60 to 80 billion pesos?
Ayon po sa DBM, karamihan po dito ay mga infrastructure po ng DPWH na karaniwan po ay inserted po by the Congress. So, yun lang po ang binigay sa ating impormasyon ng DBM.
So ano pong gagawin doon sa winithheld na pera po na ni Pangulo? Ano pong gagawin ng gobyerno?
Muli, tatanungin natin ang DBM kung anong gagawin dito dahil hindi pa naman po tapos ang 2025.
Samantala, ikinalugod naman ng palasyo na ang ulat na malapit nang masungkit ng Pilipinas ang upper middle income threshold. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, patunay ito na nagtatrabaho ang administrasyon para mapaganda ang ekonomiya ng bansa sa kabila ng mga hamong kinakaharap. Walang duda ang palasyo na makakamit ito ng bansa ngayong taon ang upper middle income status, lalo at nasa $26 lamang ang kulang natin. Gayunpaman, sinabi ni Usec Castro na sa July 2026 pa naman ito malalaman. Kung maalala, mismong mga economic managers ni Pangulong Marcos ang nagbigay ng garantiya na makakamit natin ang upper middle income status ngayong taon. Marami kasing benepisyo ang makukuha ng Pilipinas sa sandaling makamit natin ang upper middle income status, gaya ng pagkakaroon ng access sa international markets, economic stability, improved economic growth, at iba pa. Muli, pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pagtatanong ng Bombo Radyo.
Reaction lang po, Usec. According din kay Secretary Arsenio Balisacan na malapit na po tayo pumunta doon sa upper middle income threshold. Konti na lang po. Reaction po ng Palace dito.
Of course, masaya po ang palasyo dahil nakikita po natin ang pagtatrabaho ng administrasyon para po mapaganda ang ating ekonomiya. At ang sabi nga rin po ni Secretary Balisacan ay $26 na lamang po ang kulang at hoping po na nito pong taon na to, 2025, ay maa-attain na po natin to. At pero malalaman po natin ito sa July 2026.
Thank you.
Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.